Okay, nagluto ako da sang margoso, guys. Galuto ako. Shake-shake ko danay, syempre. Shake-shake ko anay ang itlog. Para naman bala makuha ng ano na, egg yolk ba? Ganon. Okay, nagpainit na ko na. Samtang ga-shake ko sa atong itlog, guys, gapainit ko sina sang mantika. Sunod ko ng ahos ug sibuyas pod siya para malasa-lasa man ang ato nga panakot. Ana ba? Ni pod akong anak ba, kag langasa pod ani pod, buhot lamang. And then, gisunod ko na da ang yun ang lutong balay ra ba? Luto balay lang. Okay na na. Simpleng luto lang. Wala nang damo pa sang kuskus balongos. Basta makasud-an, okay na. Oh. Di na pagbatia ang mga gangis-gangis sa palibot ko di, guys, kay kabalo naman gab-i. Sunod ko na, tapos butangan ko lang sa sang Magic Sarap, wala na ako nag-asin kay daw medyo asgad naman gid ang alat-alat, nga pait-pait naman gid ang margoso, wala na ako nag-asin. Kay amo na gusto sang bata ko, hindi gusto asinan, Magic Sarap lang. Kag wala na gali nakita sa video, gibutangan ko man Magic Sarap ang itlog. Ay, takloban ko, shake-shake ko na da, kay butangan ko na da sang Magic Sarap. Butangan ko na siya itlog, kay daw medyo mala-mala na siya. Medyo mala-mala na siya. Tigin, butangan ko na siya sang itlog.